Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong naging problema ng ating sasakyan Toyota liteace. Ang makina natin ay Toyota 2C Turbo. So ang problema nito, pag nag-on ako ng aircon, so hindi na nataas yung kanyang idle. So maaaring posible niyang sira ay itong idle up o kaya yung actuator. So ito, pakita ko sa inyo. Pagka nag-on tayo ng aircon, dapat tataas yan ng mga 1,000 RPM. Ayan o. So hindi siya nataas. Hindi nataas. So i-check natin, chinek ko tong linya. So wala siyang ano, walang vacuum, walang higop. Patay na natin. Kaya namamalag yung ating makina pagka naka-on yung aircon kasi mababa yung idle niya. So ito yung ating susubukan ngayong ayusin. Check natin kasi nawala yung vacuum nitong sa idle up kaya hindi gumana. Walang supply mula dun sa alternator. So para ma-check natin, so kailangan nandun yung ating alternator. So kailangan natin baklasin to para maluwag tayo. Nandun yung sa sulok eh, na mahirap lang umilalim, napakasikip. So dito na lang ako sa taas. So ito, babaklasin ko lang to. Hindi ko na bibidyohan kung paano kasi may nauna na tayong video paano tayo nagbaklas nito. Tara, simulan na natin. So mga ka-auto, ito nabaklas ko na. Tinagilid ko na lang para hindi na mahirap, madaming babaklasin. So mukhang nakita ko na yung problema mga ka-auto. So ito yung vacuum hose niya. Ayan oh, kita nyo, nayupi, ayun, nayupi. Mukhang tumatama dito sa ating pulley ng alternator, kaya nawala ng koneksyon. Ayan, ayun, may tama. Tatanggalin ko. So, mukhang nakita na natin, tumatama siya dito. Tanggalin ko lang. So mga ka-auto, ito na yung ating vacuum hose. Punta dun sa idle up. So mukhang ito yung naging problema niya. Ayan oh.
Butas na. So ayan mga ka-auto, naikabit na natin. Ayun. So nagawa na natin ng paraan na hindi siya natatama na dito sa ating pulley. Ayun. Pinulupot ko na siya doon. So dinugtungan natin itong improvise <laughs> natin nakita dyan. Tinanggal natin tapos nilagyan natin ng beta gray yung singit. So testingin natin. Babacuum na to. So ikakabit ko lang muna ito bago ko buhayin. So ito mga ka-auto, nabuo na natin. So testingin natin. Umubra itong ating ginawa. Yun natin ang aircon. Aircon. Yun. Natulak na mga ka-auto. Natulak na. Nataas na rin yung ating RPM. Isa pa. Yan. On ang aircon. Yun, nataas na ang RPM. Yan. Saka natulak na yung ating actuator. Ayun, natulak na. Ayun. So, okay na. Yun nga lang yung naging problema. So, kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo sa ating channel, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips tungkol sa ating mga auto. Ayan. Sumobra yung ating pansamantalang ginawang ito. Improvise <laughs> na pandugtong ngayon. Salamat. Ito mga ka-auto, update ko lang kayo dito sa ating ginawang remedyo dito sa ating vacuum hose na nakakonect dito sa ating idle up ng aircon. So makalipas ang ilang linggo, bumigay na rin talaga siya. Although niremedyohan lang naman natin, gumagana naman. So maayos naman. Pero hindi siya ganun ka ganda yung higop niya kasi nga ayan, may ati siya. Niremedyohan lang natin para pansamantala magamit natin. So ito na siya, ayan. Tatanggalin na natin, papalitan natin. So may nabili tayo, may extra tayo nabili dun sa ating ginamit sa kotse. Ito. Ito'y para dun sa tubig, windshield washer ng ating kotse. So nabila natin to, pwede naman to. Kasi vacuum din, hose din naman to. So meron siyang ganitong adapter. Yan, pinaka terminal natin sasaksak doon. So alangan kasi yung putol na natira ito. Kaya hindi din natin mailalagay kung buo. So okay lang, maayos naman itong linyang tong kabila. Buo pa naman yan. So ito na lang yung ating ilalagay.
Saktuhan dyan, idudugtong. So mas mahigpit dito kasi talagang sealed na sealed to. Walang papasok dito hangin, lalabas na hangin. So isusuksok ko lang naman yan dyan sa ating kakabit. So ito mga ka-auto, nilagay na natin, napakahigpit na. Sigurado wala nang maglilik dyan na vacuum. Wala nang maglilik dyan, yan. So okay na yan. Kahit pamatagalan na yan, ayos na yan. Ito naman talaga pansamantala lang yung ating ginawang ito. Medyo lang. So okay naman, gumagana naman siya dito, kaso medyo may delay ng kaunti. Pagka naka-on na kagad yung aircon, maya maya pa lang saka siya tataas yung idle. Tinesting ko direkta dito, so walang delay. So meron leak talaga dito ng kaunti. Yan. So ayos na to. Kahit pangmatagalan na to, wala problema dyan. Palitan na lang din natin pagka talagang nasira na. So shoutout nga pala kay Sir Gerald, ating masugid na taga-suporta. Maraming salamat po, sir. Shoutout po sa inyo.